Welcome back po dito po sa isang minutong kaalaman. Pwede ba hugutin o hilahin yung mga inunan ng ating mga inahing baboy? Ang inunan po ng ating mga inahing baboy po, ito po ay nakadikit sa kanilang uterus o doon po sa loob ng kanilang matres. Diyan po dumadaan yung mga vitamins, mga minerals at oxygen papunta po sa biik habang nagbubuntis po yung ating inahing baboy. Habang nanganganak po yung ating mga inahing baboy, dahan-dahan na pong lumabas yung mga biik. Matatapos na po yung mga anak yung ating inahing baboy kapag nakalabas na po yung placenta. Bawal pong hugutin yung inunan, kaibigan, kasi po ito po ay magka-cause ng uterine prolapse o kaya magka-cause ng bleeding. Nakadikit pa yung placenta sa uterine wall ng ating mga inahing baboy. Ang atin pong gawin ay pabayaan natin lumabas pong placenta, maximum of 4 hours, yan po ay lalabas po ng kusa, mga kaibigan. Happy farming po sa ating lahat.